Hi guys! This time ako naman na manggugulat ngayon. Tayo naman na mananakot ngayon kasi karaniwan sa atin takot sa pusa, sa ipis, sa daga, sa ahas. Yan mga karaniwang nakikita natin sa mga ladaan, sa loob ng bahay natin, sa harap ng bahay natin, kung saan saan. So ngayon guys, meron akong isang nakitang basta hayop yun. <laughs> Basta nakita ko siya. Then siya ay natutulog. So, ang gagawin ko lang naman is gugulatin ko siya. For entertainment purposes only to guys, hindi to ano ha. Parang gusto ko lang this time na mangyari na tayo naman na manggugulat ngayon. <laughs> At titingnan natin kung ano magiging reaction niya pag ginulat ko siya. Sara na guys, samahan niyo na ako guys. Wait lang ha.
Ako nakakanto. Ikaw natatago doon. Oh, di na to.
<laughs> Perfect guys, ang ginawa natin, hindi siya nagulat. <laughs> Ano lang, bumukas lang yung mata niya. Pag ano ko sa <laughs> ano sabi niya? Hindi naman siya lumaki yung mata niya, gumano. Parang ano lang, parang nagising lang siya. Good morning, gano'n. <laughs> Yun guys, bye-bye.